Tasya, sarap ng higa mo sa tiyan ni nanay ah. Ah. Sarap ng higa mo sa tiyan ko ah. Ah, sarap ng higa mo sa tiyan ni nanay ah. Alam na alam mong masakit ang tiyan ni nanay ah. Ayan. Kahit pa paano nawawala yung sakit ng tiyan ko. Ayan yung paa ko. Ayan. Ayan yung paa ko. Nakahiga siya sa tiyan ko. Ayan yung paa ko. Ayan yung paa. Ayan. Tulog ako eh. Ayan. Pagising ko, ayan. Tipong sarap na sarap ang tulog mo. Pag gising mo, ayan ang nakano sa tiyan mo. Ayan. Alam niyo masakit tiyan ko, ayan. Kahit pa paano nawawala yung sakit ng tiyan ko kasi dinaganan niya. Ayan. Ayan yung alaga ko. May alaga ba kayong ganyan? Yun lang. Bye.